PMA team dumayo sa Bicol. Mga mag-aaral, hindi pinalagpas ang pagkakataon. PMA Entrance Examination dinagsa. Yan ang balitang hatid ni Jiro Banania.
Hindi pinalampas ng ilang kabataan ang pagdayo ng team ng Philippine Military Academy sa Bicol para sa entrance examination sa mga nagnanais na maging kadete ng PMA.
Gusto ko po mag-uniform personnel po talaga. Pangarap ko po since bata pa po ako. Kaya po, if bibigyan po ako ng chance ngayon, iti-take ko na po yun. Sabi po nila, take the risk or lose the chance po. Kaya po, tinake ko po yung risk po. Yun po para sa akin po.
Second take po, syempre wala na po yung kaba kasi pangatlong take na po ito. Sa second take, wala na po yung kaba. Doon po napasa yung exam. Kung ano po na-review ko ng first take, pig-review ko lang po ulit. Tapos yun, napasa ko na po yung exam ng second take.
Tapos nagulat ka ngayon.
Tapos nagulat po sa PFT lang po na hindi po na-meet yung quota.
Ano po, honestly, mahirap po talaga yung exam. Pero syempre po, nasa amin na po yun kung gaano po kami ka-prepared po bago po kami pumunta sa exam center. Then, ano po, with guidance din po ng prayers and ni God po, syempre, parang nagkaroon po ako ng motivation na maging smooth po yung takbo ng exam. This is my last take na po ng ano, since po nung after graduation po ng grade 12, nagte-take na po ako. Then, last year po, kasama ko po siya nakapasa sa nag-report po kami V. Luna, and ito po, parang last ko na po itong chance. So, why not take it na po ba?
Talagang pursigido kasi pangarap ko po since bata po makapasok ng academy. So ginagawa ko talaga po ang best ko para po makapasa. And ngayon po mas prepared na ako kaysa last year. Nakapasa lang po ako sa entrance exam. Ngayon po mas prepared na akong makapasa po sa entrance exam tapos makapasa din po ng physical and medical exam po. And sana makaakyat na po ng Baguio.
Ngayong Sabado at Linggo nang isagawa ang naturang eksaminasyon sa Naval Forces Southern Luzon, Legazpi City at Central Bicol State University of Agriculture, Pili, Camarines Sur na dinagsa ng mga mag-aaral. Ang mga makakapasa sa nasabing pagsusulit ay dadaan sa mga proseso para maging ganap na scholar ng PMA at mabibigyang pagkakataon na mapabilang sa Armed Forces of the Philippines.
Our examiners, if they will pass the entrance exam, will have another physical medical examination at the Luna Health Service Command. After that, they will undergo a 4 years training in the academy, which they will be considered as PMA fourth class cadets. Pag natapos nila yung training, they are commissioned as second lieutenants of the Army and Air Force and ensign of the Navy.
Ang PMA Entrance Examination ay taunang isinasagawa sa buong Pilipinas upang piliin ang mga kwalipikado na mga kabataan na siyang itinuturing na pag-asa ng bayan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.